Alam mo ba yung pakiramdam na handa ka ng matulog, nakahiga na, tapos parang may kumakatok sa pantog mo? Teka lang, ilang beses na ba akong bumangon kanina? Kung pamilyar sa'yo ang ganitong eksena, baka hindi mo napapansin na isa sa mga nakahiligan mong snack ang salarin. Hindi ito tsamba. May paliwanag ang siyensya. Paglampas ng edad 60, nagbabago ang takbo ng katawan. Ang kidneys ay nagiging mas banayad sa pagtatrabaho at ang hormone na tinatawag na vasopressin na tumutulong pigilan ang pag-ihi habang natutulog ay unti-unting bumababa. Ibig sabihin, mas maraming ihi ang nabubuo sa gabi, mismong oras na kailangan mo ng tulog na tuloy-tuloy. Bukod pa rito, ang mga ugat sa paligid ng pantog ay nagiging mas sensitibo. Kahit kaunting laman lang, nagpapadala na ito ng signal sa utak, gising na. Sa mas batang katawan, marunong maghintay ang bladder. Pero habang tumatanda, mas mabilis itong mag-react. At dito pumapasok ang pagkain. May ilang mani at butil, lalo na yung maalat, mamantika, o may natural na diuretic effect na tahimik na nagpapalala ng problema. Pinapabilis nila ang trabaho ng kidneys o iniirita ang bladder, kaya mas madalas ang pag-ihi sa gabi. Pero hindi lahat ng mani ay kalaban. May mga butil na tumutulong kalmahin ang bladder at suportahan ang tulog. Sa aking pagiging doktor ay nakita ko na maraming kalalakihan ang hindi alam na may mga pagkain na pwedeng pakalmahin ang pantog at maibsan ang perwisyong dulot ng nocturia. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 nuts at butil na pwedeng makatulong sa mahimbing na tulog at 5 dapat iwasan sa gabi para hindi ka na paulit-ulit na nagigising. Maliit na adjustment sa pagkain pero malaki ang epekto sa kalidad ng tulog at sa sigla ng umaga mo. Kung kapaki-pakinabang sa iyo ang ganitong content, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ito sa isang kaibigan na pwedeng makinabang. Ang simpleng kaalaman ay pwedeng magbigay ng malaking ginhawa. Simulan natin sa unang kaibigan ng tulog, ang almond o almendras. Alam mo ba, ang almendras ay mayaman sa magnesium, isang mineral na tumutulong mag-relax ng muscles at mag-regulate ng melatonin, ang hormone na responsable sa tulog. Bukod pa rito, hindi ito maalat o mamantika, kaya hindi nito iniirita ang bladder. Sa tamang dami, pwede itong maging bedtime snack na tunay na kapartner ng mahimbing na tulog. Almendras, pampakalmas pantog para sa mahimbing na tulog. Kapag pinag-uusapan ang almendras, ang unang pumapasok sa isip ay healthy snacking, masarap, crunchy, at parang social kapag isinama sa yogurt o oatmeal. Pero alam mo ba, para sa mga lalaking madalas magising sa gabi para umihi, ang almendras ay pwedeng maging tahimik na bayani sa pagtulog. Marami sa atin ang nag-iisip na ang solusyon sa poor sleep ay gamot o herbal tea. Pero minsan, nasa simpleng pagkain lang ang sagot.
Ayon sa Medical News Today, ang isang onsa ng buong almonds ay naglalaman ng 77 milligrams ng magnesium at 76 na milligrams ng calcium, dalawang mineral na maaaring makatulong sa pagpapakalma ng kalamnan at pagtulog. Kapag mas kalmado ang katawan, mas malaki ang tsansa na hindi tayo magising ng madalas sa gabi. Pwede mong subukan ang 10 hanggang 15 piraso 2 oras bago matulog. Tandaan, importante ang moderasyon. Hindi kailangan ng bonggang preparation. Isang maliit na handful lang habang nanonood ng TV o nagre-relax. Pwede rin itong ihalo sa oatmeal sa umaga para sa dagdag sustansya. Hindi lang ito masarap, kundi makatutulong pa sa overall wellness, lalo na sa mga kalalakihang gustong iwasan ang sobrang pag-ihi sa gabi. Tandaan, iba-iba ang katawan ng bawat tao. Kung tuloy-tuloy ang problema mo sa pag-ihi, magandang kumonsulta sa doktor. Pero kung naghahanap ka lang ng natural na paraan para gumanda ang tulog, baka ito na ang simpleng solusyon na hinahanap mo. Salamat sa patuloy mong panonood. Kung natutulungan ka ng mga tips na ito, i-comment mo ang number 1 sa ibaba para malaman kung kasama kita sa usaping ito. Ngayon, kung gusto mo ng mas Pinoy na twist sa iyong sleep-friendly snacks, kilalanin natin ang susunod na bida, ang pili nuts. Isa itong local gem na hindi lang masarap, kundi may taglay ding nutrients na pwedeng makatulong sa mahimbing na tulog, lalo na sa mga may edad. Pili nuts, lokal na lakas para sa mahimbing na tulog. Kapag sinabing pili nuts, parang may kakaibang pride tayong mga Pilipino. Galing sa sariling lupa, masarap, at may taglay na sustansya na hindi basta-basta. Pero ang hindi alam ng marami, ang simpleng meriendang ito ay pwedeng makatulong sa isang pangkaraniwang problema sa pagtulog: ang madalas na pag-ihi sa gabi. Alam natin, maraming pwedeng dahilan kung bakit tayo nagigising sa disoras ng gabi. Mula sa mga inumin bago matulog hanggang sa mga pagbabago sa katawan habang tumatanda. Pero ang pili nuts, dahil sa taglay nitong magnesium, ay pwedeng makatulong sa pagpaparelax ng muscles sa paligid ng bladder. Ibig sabihin, mas kontrolado ang urinary function at mas malaki ang tsansa na tuloy-tuloy ang tulog. Bukod pa rito, may healthy fats at antioxidants din ang pili nuts, mga sangkap na tumutulong sa overall na kalusugan. Kapag mas balance ang diet, mas gumaganda ang function ng mga organs, kabilang na ang bladder. At dahil masarap ito, hindi mo kailangang pilitin ang sarili. Isang maliit na serving 1 o 2 oras bago matulog ay sapat na para maramdaman ang ginhawa. Pwede mo itong ihalo sa salad, sa kanin, o kahit gawing dessert topping. Hindi lang ito pampalusog, ito rin ay isang paraan para ipagmalaki ang sariling atin habang inaalagaan ang katawan.
Iwasan lang po iyong mga minatamis na pili nuts. Ngayon, kung gusto mo naman ng medyo international na twist sa iyong sleep-friendly snacks, kilalanin natin ang susunod na contender, ang pistachios. Maliit man sa laki, pero malaki ang maitutulong nito sa pagtulog. Lalo na sa mga kalalakihang gustong iwasan ang pag-ihi sa disoras ng gabi. Pistachios, maliit na nut, malaking ginhawa sa gabi. Kapag narinig mo ang pistachios, ang unang naiisip ay sosyal na snack, madalas sa mga imported na trail mix o pang-dessert sa mga hotel buffet. Pero alam mo ba, sa likod ng sarap nito, may taglay itong sustansya na pwedeng makatulong sa mga lalaking madalas magising sa gabi para umihi. Sa isang pagsusuri, napag-alaman na ang mga pistachio ay naglalaman ng mataas na antas ng melatonin na may tinatayang 660 nanogram bawat gramo. Bilang dagdag na benepisyo, naglalaman din ang mga pistachio ng tryptophan, isang mahalagang amino acid, na makatutulong pa sa kalidad ng pagtulog sa pamamagitan ng pag-relax at pagpapakalma sa katawan. Dagdag pa rito, mayaman din ito sa magnesium, isang mineral na tumutulong sa pagpapakalma ng muscles, kasama na ang mga nasa bladder. Kapag mas kalmado ang katawan, mas kaunti ang urge na bumangon sa gitna ng gabi. Kaya kung isa ka sa mga nakakaranas ng alas 3 na alarm dahil sa pag-ihi, baka ito na ang simpleng solusyon na hinahanap mo. Madali lang itong isama sa routine. Subukan ng 20 gramo 2 oras bago matulog, mga 30 na piraso, sapat para sa sustansya at satisfaction. Pwede mo itong kainin habang nanonood ng paboritong teleserye o habang nagre-relax sa sofa. Pero tandaan, hindi kailangang damihan. Ang mahalaga ay consistency, hindi quantity. Bukod sa tulong sa bladder, ang pistachios ay may healthy fats at antioxidants din na tumutulong sa overall wellness. At sa bawat gabi na mas mahimbing ang tulog, mas gumaganda rin ang kalidad ng buhay. Mahalaga ang tugon mo sa mga mensahe ng katawan mo. Ngayon, kung gusto mo namang subukan ng isang mas maliliit pero makapangyarihang butil, kilalanin natin ang flax seeds. Hindi lang ito pampaganda ng digestion, may taglay din itong nutrients na pwedeng makatulong sa mas mahimbing na tulog, lalo na sa mga may edad. Flax seeds, maliit na butil, malaking ginhawa sa gabi. Kapag nakikita natin ang flax seeds, madalas itong pang-salad topping o pampaganda ng smoothie. Pero alam mo ba, sa likod ng simpleng itsura nito, may taglay itong lakas na pwedeng makatulong sa mga lalaking madalas magising sa gabi para umihi.
Ang flax seeds ay mayaman sa fiber at omega-3 fatty acids, mga sangkap na tumutulong sa digestion at sa pag-regulate ng bladder function. Kapag mas maayos ang galaw ng ating tiyan at balanse ang katawan, mas kaunti ang abala sa gitna ng gabi. Hindi na kailangang bumangon ng paulit-ulit para lang mag-CR. Madali lang itong isama sa araw-araw. Subukan ng 1 hanggang 2 kutsarita ng ground flax seeds. Pwedeng ihalo sa oatmeal, yogurt, o sa paborito mong smoothie. May nutty flavor ito na hindi lang masarap, kundi nagbibigay pa ng dagdag sustansya. Isang simpleng hakbang pero malaki ang maitutulong sa tulog at overall wellness. Siyempre, kung may existing health conditions ka, magandang kumonsulta muna sa doktor o nutritionist. Pero kung gusto mo lang magdagdag ng natural na suporta sa iyong katawan, flax seeds ay isang mahusay na panimula. Ngayon, kung gusto mo ng butil na may mas malalim na ugat sa ating kultura, lalo na sa mga paboritong kakanin, kilalanin natin ang sesame seeds. Hindi lang ito pampalasa, kundi may taglay ding nutrients na pwedeng makatulong sa bladder health at mas mahimbing na tulog. Linga, maliliit na butil, malaking ginhawa sa gabi. Kapag nakikita natin ang linga sa ibabaw ng pandesal o sa mga lutong ulam, madalas natin itong ituring na pampalasa lang. Pero alam mo ba, ang maliliit na buto ng linga o sesame seeds ay may taglay na magnesium at zinc, mga mineral na tumutulong sa pagpapabuti ng urinary function, lalo na sa mga kalalakihang madalas magising sa gabi para umihi. Hindi biro ang paulit-ulit na pag-akyat sa banyo sa kalagitnaan ng gabi. Nakakabawas ito sa kalidad ng tulog at sa tagal pwedeng makaapekto sa enerhiya at mood sa araw-araw. Pero sa tulong ng linga, may natural tayong kakampi. Kapag mas maayos ang bladder function, mas tuloy-tuloy ang tulog at mas magaan ang pakiramdam sa umaga. Madali lang itong isama sa diet. Subukan ng isang kutsara sa umaga at isa sa gabi, pwedeng ihalo sa oatmeal, smoothies, stir-fry o salad. Hindi lang ito pampasarap, kundi pampalusog din. At sa bawat kutsarang idagdag mo, parang unti-unti mong binubuo ang daan patungo sa mas mahimbing na tulog. Siyempre, huwag kalimutan ang tamang hydration sa araw. Pero kung gusto mong bawasan ang abala sa gabi, ang linga ay isang masarap at makapangyarihang simula. Bawat isa sa mga mani at buto na ito ay may paraan para makatulong sa pag-edad mo, hindi sa pamamagitan ng malalakas na gamot, kundi sa mga simpleng gawi sa araw-araw. Sa pagpili ng tamang mani sa tamang oras, matutulungan mong maging chill ang iyong pantog, mas mahimbing ang iyong tulog, at mas magaan ang pakiramdam mo tuwing umaga.
At sa pinaka-the best, sinasabi mo sa sarili mo na kahit nasaan ka na sa buhay, nakikinig pa rin ang katawan mo, nagpapagaling at tumutugon ng may pagmamahal basta patuloy mo itong alagaan. Ngayon, habang pinag-uusapan natin ang mga butil at mani na nakatutulong sa pagtulog, mahalaga ring malaman kung alin ang dapat iwasan. Hindi lahat ng masarap ay kaibigan ng bladder at isa sa mga dapat pag-ingatan ay ang mani o peanuts. Alamin natin kung bakit. Mani, masarap, pero maaaring makaistorbo sa gabi. Kung isa ka sa mga madalas magising para umihi sa kalagitnaan ng gabi, baka hindi mo napapansin na may ilang pagkain na tahimik na nakakaapekto sa iyong tulog at isa na rito ang mani o peanuts. Oo, masarap ang mani, lalo na kung ito'y prito at may konting asin. Pero alam mo ba, mataas ito sa protina at medyo mabigat sa tiyan, lalo na kung kakainin bago matulog. Kapag overloaded ang digestive system, pwedeng magdulot ito ng kabag o discomfort. At kapag hindi komportable ang tiyan, siguradong maaapektuhan ang tulog mo. Isipin mo, nasa kalagitnaan ka ng mahimbing na tulog, tapos bigla kang gigising dahil kailangan mong umihi. Nakakainis, di ba? Kung ganito ang karanasan mo, mas mabuting iwasan ang mani, lalo na sa gabi. Mas mainam ang mga alternatibong snacks tulad ng saging, yogurt, o kahit kaunting oatmeal. Mas magaan sa tiyan, mas kaibigan ng tulog. At kung iniisip mong lumipat sa ibang uri ng mani, mag-ingat pa rin. Hindi lahat ng mukhang harmless ay ligtas sa bladder, lalo na ang kasoy o cashews. Alamin natin kung bakit. Kasoy, paborito ang lasa, pero pwedeng kaaway ng tulog. Isa sa mga paborito nating pampalipas gutom ay ang kasoy, malasa, malutong, at parang laging may espasyo sa ating mga snack bowls. Pero kung isa ka sa mga madalas magising sa gabi para umihi, baka panahon na para pag-isipan kung kailan at gaano kadalas mo ito kinakain. Ang kasoy ay mayaman sa magnesyo at protina na sa tamang dami ay kapakipakinabang sa katawan. Pero may isang katangian ito na hindi madalas na pag-uusapan. Ito ay may diuretic effect. Ibig sabihin, pwede nitong hikayatin ang katawan na mag-produce ng mas maraming ihi. At kung sensitibo ka na sa ganitong kondisyon, ang kasoy ay maaaring magdagdag pa sa abala, lalo na sa kalagitnaan ng malamig na gabi. Hindi naman ibig sabihin na kailangan mong tuluyang talikuran ang kasoy. Ang mahalaga ay ang pakikinig sa katawan. Kung napapansin mong mas madalas kang umihi tuwing may kasoy sa iyong pagkain, baka mas mainam na humanap ng alternatibong snacks na mas magaan sa bladder at mas kaibigan ng tulog. Marami namang masusustansyang opsyon na hindi lang masarap, kundi tumutulong pa sa mas mahimbing na pahinga. At kung iniisip mong lumipat sa ibang uri ng mani, mag-ingat pa rin.
Ang susunod nating pag-uusapan ay ang walnuts, isang mani na kilala sa brain health, pero may ilang bagay na dapat tandaan pagdating sa tulog at pag-ihi sa gabi. Tara, tuklasin natin. Walnuts, mabuti sa utak, pero pwedeng makaistorbo sa tulog. Kumusta mga kaibigan? May mga pagkain na akala natin ay laging kaibigan ng kalusugan, pero sa ilang sitwasyon, pwede pala silang maging sanhi ng abala. Isa na rito ang walnuts. Kilala ito sa mga benepisyo para sa brain health. Pero kung ikaw ay madalas gumigising sa gabi para umihi, baka kailangan mo munang mag-pause sa pagkain nito. Ang walnuts ay mayaman sa protina at healthy fats, pero may taglay din itong mga compound na may diuretic effect. Ibig sabihin, pwede nitong hikayatin ang katawan na maglabas ng mas maraming ihi. At kung sensitibo ka na sa bladder activity, ang walnuts ay maaaring magpalala pa ng iyong sitwasyon. Isipin mo, bagong higa ka pa lang, tapos maya-maya, gigising ka na naman para umihi. Hindi lang ito nakakainis, nakakabawas din ito sa kalidad ng tulog na mahalaga sa ating kalusugan. Kaya kung napapansin mong mas madalas kang bumangon sa gabi, baka panahon na para humanap ng mas bladder-friendly na snacks. Hindi ibig sabihin na masama ang walnuts sa lahat ng pagkakataon. Pero para sa mas mahimbing na tulog, mas mainam ang pag-iwas. At kung iniisip mong lumipat sa mga butil na mas natural at masustansya, mag-ingat pa rin. Ang susunod nating pag-uusapan ay ang chia seeds, maliit pero makapangyarihan. Subalit, para sa bladder health, may ilang bagay tayong dapat malaman. Tara, alamin natin, chia seeds, superfood nga baka super gising ka sa gabi? Marami sa atin ang nahuhumaling sa chia seeds at hindi naman nakapagtataka. Mataas ito sa fiber, omega-3 fatty acids, at iba pang nutrients na talagang kapaki-pakinabang sa katawan. Pero kung isa ka sa mga taong madalas bumangon sa gabi para umihi, baka kailangan mong pag-isipan kung kailan mo ito kakainin. Alam mo ba, kapag nababad sa tubig, ang chia seeds ay lumalaki. Parang sponge na sumisipsip ng likido. Kapag nasa tiyan mo ito, pwede nitong dagdagan ang pressure sa bladder na nag-uudyok sa katawan na maglabas ng ihi kahit hindi ka naman dehydrated. Dagdag pa rito, ang sobrang fiber, lalo na kung hindi ka sanay, ay pwedeng magdulot ng kabag, bloating at discomfort. At kung gabi mo ito kinain, tiyak na maapektuhan ang tulog mo. Hindi ibig sabihin na masama ang chia seeds. Sa tamang oras at tamang dami, pwede pa rin itong maging bahagi ng healthy lifestyle. Pero kung sensitibo ka sa bladder activity, mas mainam na iwasan ito sa gabi. Subukan mo na lang ito sa umaga habang nagsisimula pa lang ang araw mo para hindi ka maabala sa pagtulog mamayang gabi.
Ngayon, kung mahilig ka sa mga ready-made snacks, lalo na yung may halo-halong mani, may isa pa tayong dapat pag-usapan. Ang salted mixed nuts, masarap, pero baka hindi kaibigan ng mahimbing na tulog. Alamin natin kung bakit. Salted mixed nuts, masarap sa lasa, pero maalat sa tulog. Bakit? Dahil ang sobrang alat ng mga mani ay pwedeng magdulot ng dehydrasyon. Kapag mataas ang sodium sa katawan, kailangan nitong maghanap ng balanse. At ang paraan ng katawan para gawin ito ay ang mag-produce ng mas maraming ihi. Kaya't kahit hindi ka uminom ng sobra, ang katawan mo ay maghahanap ng paraan para ilabas ang sobrang asin. Resulta? Lakad ka na naman papuntang banyo sa kalagitnaan ng gabi. Oo, masarap ang salted mixed nuts, lalo na habang nanonood ng TV o nagkukwentuhan. Pero kung madalas kang nagigising sa gabi para umihi, baka panahon na para limitahan ang maalat na snacks, lalo na bago matulog. Bukod sa bladder irritation, ang sobrang asin ay pwedeng magdulot ng pamamaga o puffiness na hindi rin komportable habang natutulog. Bonus tip, gabi, gawin mong kaibigan, hindi kalaban. Kung gusto mong mas mahimbing ang tulog mo, subukan ang mga unsalted nuts, saging, o kahit plain yogurt bilang evening snack. Iwasan ang mga pagkaing mataas sa asin, caffeine, o sobrang fiber bago matulog. At huwag kalimutan ang tamang hydration sa araw, pero bawasan ang pag-inom ng tubig isang oras bago humiga. Tandaan, ang bawat desisyong ginagawa mo sa pagkain ay may epekto sa iyong tulog, at ang tulog ay pundasyon ng maayos na kalusugan. Kaya sa susunod na pipili ka ng snack sa gabi, tanungin mo ang sarili mo. Ito ba'y makakatulong sa akin na matulog ng mahimbing? Alagaan ang iyong katawan, pakinggan ang iyong bladder, at piliin ang pagkain na kaibigan ng iyong gabi. Para sa mas mahimbing na tulog at mas masiglang araw, iwasan ang maalat, piliin ang maingat. Tulog na payapa, gising na masigla. Tandaan, hindi lahat ng masarap ay kaibigan ng tulog, lalo na kung madalas kang bumangon sa gabi para umihi. Sa simpleng pag-iwas sa ilang mani at butil tulad ng salted mixed nuts, kasoy at chia seeds, at sa mas maingat na pagpili ng snacks sa gabi, pwede mong maranasan ang tulog na tuloy-tuloy at gising na masigla. Tandaan, ang katawan mo ay nakikinig sa bawat kagat, kaya piliin ang pagkain na tunay na kaibigan ng iyong gabi. Dagdag tips para kumalma ang aktibong pantog. Alam mo, may mga simpleng paraan na pwedeng makatulong sa pagpapakalma ng bladder. Hindi kailangan ng gamot agad. Isa rito ang bladder training. Sa madaling salita, tinuturuan mo ang katawan mo na huwag agad tumakbo sa banyo.
Subukan mong ischedule ang pag-ihi, halimbawa, bawat 2 oras at unti-unting dagdagan ang pagitan. Sa ganitong paraan, nasasanay ang bladder na maghintay at hindi agad magpadala ng signal sa utak. Isa pa, pwedeng makatulong ang pelvic floor exercises o Kegels. Oo, kahit lalaki, pwedeng gawin ito. Parang simpleng pagpigil ng ihi, hawakan mo ng ilang segundo, tapos bitawan. Ulitin mo ito ng ilang beses sa isang araw. Nakakatulong ito para mas makontrol mo ang pag-ihi, lalo na sa gabi. At kung kapaki-pakinabang ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan, pindutin ang bell icon, at i-share ito sa isang kaibigan o mahal sa buhay na maaaring kailanganin din ng ganitong ginhawa. Ang isang maliit mong aksyon ay maaaring magdala ng ginhawa sa isang tao na tahimik na nagdurusa. Hanggang sa muli, nais ko sa iyo ang mga gabing kasing tahimik ng simoy ng hangin sa iyong courtyard at mga umaga kasing sariwa ng unang lagok ng tsaa sa iyong bintana. Ingat ka at naway makatagpo ka ng kapayapaan ng dahan-dahan ngayong gabi at sa lahat ng mga gabi na darating.